Maayong buntag, mga kabigatla ug akong mga iyaan dira. So sayo kaayo ko nagmata diri, guys. So nakita ha, kakita mo na, guys, nagfogging gid siya, no. Sa abi kay na kung nagpaaso, pero fogging gid na siya, fog. Tanawa, guys. Libot na ko diri ha. Nag-fog gid ni diri. So, di ba nakita niyo nag-foggy siya? Ug awa, tanawa, guys, tinuod kini no ba sa month of June ting uwan, ting tubo sad sa mga tanom. Ha, bago ra nako gilampasan last month. Ang karon daw ni tubo na sad siya. So, guys, you know what, guys? Nako ipakita ninyo, guys. Kaninang kadlaw na nagsag-ob ko og tubig. Alas 4, pero nakita na ko, guys, naman jud ni tunok tunok sa akong tiil oy. <clears throat> Sakit po di ba sakita? Wag may siyang tunok, guys. Pero kay na ko kung unsa nang tanuma, guys, ang nitunok sa akong tiil. Pakit kong tamo, guys, nakita ninyo ana, guys. Kanang pink ug buwak. Di ba? Kita ninyo? So, di ba? Mura ra kog nag-garden dire. Nag-garden ni na, tanawa gud oh, daghang kaayo siyang buwak nga pink. Pero kay ba mo kung unsa lang nga tanom, guys? Kana siya. Di ba? Cute kaayo iyang buwak kay pink. Pero I know this plant. Kamo, kay ba mo kung unsa ni nga tanom? Daghan kaayo, guys. Samot na ni kani siya, guys. Oh, di ba kung gi-focus din ako ninyo, guys. Pero guys, abi ba nimo, guys? Dili baya gyud ingon no nga ang tao ray mauwawon. Hasta pud di ay ang mga <clears throat> hasta pud di ay ning tanuma nga perting uwawon imo gali hikapon, mauwaw na sila, guys. Tanawa akong hikapon, guys, ha, mauwaw gyud siya, guys, awa. Taka na. <laughs> Action siya kauwaw. <laughs> Tanawa, guys. Nakita ninyo? Di ba ni action siya ko? Oh, di ba mauwaw siya kung imo siyang hikapon. So mauna ayaw jud kog hikapan ninyo kay mauwaw ko. <laughs> Sama ani nga tanom. So, comment down below, guys, of what kind of plant is this, okay? Comment down below. Bye-bye.